Ayan, meron tayo ditong pusit. Ayan, ah, ating hiniwa-hiwa na yan. At yan ating paminta, laurel, bawang at sibuyas. Yan lang ang ating mga rekados na gagamitin dyan. Ayan. Ayan na, nagpainit na tayo ng ating kawali. Kita ba? Yan, luto-luto time na naman tayo sa ating kusina. <laughs> Kusina ni Liza. Ano, dito lang kayo makakita ang lutong simple. Ayan. Lagyan na natin ng mantika at adobo tayo ng pusit. Ano bang ano, ibang luto ng pusit? Ang alam ko lang, ihaw, adobo. <laughs> Walang ibang alam, no? Ayan, nilagay na natin ang ating bawang. Nilayo ko kayo kasi hindi ako makikita, no? Bawang, sibuyas, at paminta laurel lang ilagay natin dito. Ayan. Lagay natin itong ating sibuyas na <laughs> sobrang tipid, no? Kalahati. Mahal pa rin sibuyas dito eh. Ano yung isa? Siyete pa din sa eight din. Ganun pa rin ang presyo. Ayan, ilagay na natin itong ating pusit. Saglit lang naman ang buhay nito eh. Buhay, wala na pala itong buhay. Buhay ng pusit. <laughs> Hindi, hindi kasi maganda pag sobrang luto. Ang tawag dyan? Yung matagal pa na ano. Matagal dyan na parang pinalambot mo na. Lalong titigas. Ting laurel. Laurel na piso. Paminta na piso-piso. Lahat piso. Ayan. Crack lang ilagay natin. Para mas mas ramdam. <laughs> Ramdam niya.
Lagyan natin ng mga tatlo. Hmm. Tatlong paminta. Ayan. Yung ilapit, kaya lang di ako makikita pag ilapit ko kayo. Hindi ako nakailapit pag luto na. Lagyan natin ng tuyo. Ang ating bida sa adobo. Hmm. Diba? Ganyan. Tuyo, tuyo. Tapos, ang ating pinakamalakasang magic. <laughs> Yan, simple lang magluto si Liza. Ayan, ubusin na natin. At kunti na lang. Hindi yan buo ah. Nakailang gamit. Ilang beses ko itong ginamit yung isang piraso. Hindi siya pang isang lutuan lang, no? Tapos, yung ating suka. Ang adobo dito, guys, maasim. Yan. Hindi natin gagalawin yan. <laughs> Takpan natin. Ayan. Balikan natin yan mamaya. Ayan na ang ating adobo. Ayan, luto na yan ang ating adobo. Adobong pusit. <laughs> Bida-bida, bida-bida, bida-bida pa siya. Ayan, kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today's video, pa-like and share and comment and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching.